Guys, kakain tayo ng sardines na salted egg.
Nandito kami sa isang abandonado. Kusog ka nga doon. Parang dito papunta yung akin.
Dito tayo sa abandonadong ano, gusali <coughs> na nasunog.
Dito kami sa isang abandonado. At guys, dahil viral ngayon ito, ito ang aming <laughs> babanatan.
Yan yung kakainin natin, sardinas with salted egg.
Guys, sardines. Yan. At bubuksan namin ang aming ghost tube.
Habang kumakain tayo dito.
Habang kumakain, mag-ghost tube po ako.
So ayun, umpisa na natin balatin yung salted egg natin.
Lagi din mo binabalat yan ng ganyan. Yan guys, ghost tube.
Ikaw dahil trip kong balatin, babalatin ko talaga siya.
Kung may makita man kayo dito, yan. Um, kayo nang pong bahala. <laughs> Ano, comment nyo na lang ha.
Comment na lang kayo dyan guys.
Huwag kang magkalat yan, oy. Ganun lang kasi oh. Hmm, tsaka mo buksan. Tapos kukunin mo siya sa loob. Hmm. Tao dyan. Kausapin natin si Ghost Tube. Nagugutom na po kami. Kaya po ganito yung trip namin. Diet po ako ngayon kaya walang rice. Pero pagdating sa bahay, yan, isang cup. Opo, isang cup po yung isang kaldero sa akin.
Oh, diba?
Isang cup lang yung isang kaldero.
Hmm.
Ba't po pag pumupunta tayo sa mga aba-abandon, laging mayroong tuko, no?
Hmm. Grabe to kuya.
Nakikita nyo ba yung kinakain namin?
Ay, hindi makita. Madilim ganun talaga. Kayo na mag-adjust.
Oh. <laughs> Kaya na mag-adjust ha. five five five. Sardines, baka naman.
Hmm.
Yan. Mm-mm. Susubukan po namin kumain ng sardines. Yan. <laughs> Ah, kailangan ko ng tissue. Baka ako'y masuka.
Ayan guys, sardines, kita nyo naman. Hindi nyo kita. <laughs> Pasensya na lang. Madilim talaga dito. Tsaka guys, kung may nakikita kayo sa likod namin, comment down below lang ha. Nandiyan lang yung comment section natin guys.
Libre lang po mag-comment.
Oo.
At ako po ay ayan.
Mamaya na yun. Tara.
Basta kami, gutom kami. Oh, paano ba natin mabibitbit to?
Yan, ganyan. Hindi, hindi po namin na
Ay! <laughs> Ang gago.
tumapon.
Tumapon yung itlog.
<laughs> Hindi marunong.
<laughs> Hindi naman kakain to.
Makakain pa yan. Hugasan mo. Ay,
Ang sa mugasan, pupunta pa ba ako doon?
hugasan mo dun, oh. May tubig dun, eh.
Putang ina yan.
Ba't ko kasi tinapon?
Natapon guys, sayang.
Sayang yan.
So kainin pa rin natin.
Hmm. Na, intro, intro, isubo mo.
Wala nang intro-intro guys. Ayan, kainin na natin yung sardinas. Sa usawan pa yan, oh.
Uy, saan mo galing yung ano?
Hmm.
Saan mo galing yan? Ang alat?
Kaya nga salted egg maalat eh. Maalat eh. Meron ba salted egg na hindi maalat?
Sobra naman.
Hmm.
Wala po kaming kanin kasi hindi po kami nakapagdala.
Hmm.
Hindi po namin alam na mag-e-explore kami ng ganito katagal. Buti na lang may dala kaming pagkain. Kahit pa paano.
Hmm.
Maiibsan ang aming gutom. Kaya sa lahat po ng pwedeng mag-ano dyan. <laughs>
Hmm. Di lang po kayo.
Hmm.
Hmm.
Naano na yung kamay ko. Hugas ako mamaya doon. Creepy ng trip natin, no? Kumain sa abandon. Hmm. Magla-live po sana kasi dapat kami, kaso wala po signal dito sa bundok. Nasa bundok po kami. Namumundok po kami. Hmm. Kaya mo yan, gutom tayo.
Hmm. Huwag na lang papansin. Kung papansin kayo, sige lang.
Sarap ng sardinas, guys. Ewan ko ba doon kay ano? Ano ba pangalan nun? Tito. Kay Tito. Basta si Tito.
Hmm.
Mm-mm.
Kasi ito na yan.
Oo. Grabe yung sardinas. Mm-mm. Uh, uh, sabi niya pa.
Nasusuka siya kasi maalat. <laughs> Maalat talaga.
Siyempre, isang sardinas, isang cup ng kanin.
Hmm.
Oo. Yung isang cup, yung isang kung ano, isang ano ba yan? Isang kalderong kanin.
Masarap to kung ano. May pandesal. Sardinas, guys. Tapos sausawan nyo.
Ang tanong, saan tayo maghanap ng pandesal dito sa bundok?
Ano na nga guys eh. Oras na, wala na titindang pandesal ng ganitong oras.
Ang explore lang natin eh,
twelve twenty na guys. Wala na ng pandesal.
kung ghost tube hindi nagsasalita, nahihiya.
Hmm. Nananahimik siya.
Mm-mm. Hindi kaya mas tahimik pag hindi nagsasalita na. Ang kanina pa may nakatingin dito.
Parang ayaw niya lang magsalita. Tahimik lang siya.
Mas nararamdaman ko dito.
Sumasakit na ulo ko. Ganyan.
Bilis mo kumain. Ah, madali ka.
Hindi naman.
Yan guys.
Puta, akala ko may nakatayo na doon. Si Kuya Guard pala yun.
Saan?
<laughs> Ayun, pumunta doon.
Mm. Sabi hindi yata siya.
Sabi, pumunta siya doon, umihi. Gulat ako, si Kuya Guard pala. <laughs>
Hmm?
Ha?
Alat?
Malat talaga. Baka magkasakit na tayo sa bato.
Bakit maalat na ito?
Malat nga yung sardinas eh.
No.
Malat yung sardinas.
Mm-mm.
Kaya dapat di na maalat yan. Ako kasi pinagpapapak pa yun.
Nagalit yata kay Tito yung ano, yung manufacture ng sardinas.
Inaal inalatan nila yung ano, sardinas guys.
Mm-mm. Subukan natin.
Mm-hmm.
Hindi ko alam, nasanay akong ano, nasanay akong kumakain habang nasa abandon.
Mm.
Pero Boss Rino kasi, hilig magmukbang.
Gulo din kasi yung Trixie.
Ha?
Pasim, pasimuno din kasi si Trixie to eh.
Trixie! Ha? Trixie, sorry kung hindi ka namin nasama ha. <laughs>
Napansin ko, parang medyo busy ngayon si Trixie.
Oh, busy. May ano siya, may may sideline na naman siya. Kasi,
Ano, nagtuturo na ng bato na sayaw. May kaganapan na naman itong batang.
ewan ko. Biglaan kasi yung ano natin eh. Mahilig kami sa biglaan. Kamubuhin niya.
Di ba? Wala pang klaro. Tira. Hmm. Oh, guys, kasi wala na tayo magbibilan, wala na din tindahan yan.
Paglabas na lang siguro, meron na.
Hmm.
Mm-hmm. Pero hindi ko nakita yung ano. Hanapin pa natin.
Hmm.
Yung abandon na ano.
Puntahan natin, sayang. Oo, tsaka na lang.
Pwede naman. Tara.
Hmm, puntahan natin.
Andito na rin tayo. Libot-libutin na natin. Yung ano?
Hindi, explore na lang natin muna.
Ano sabi ni Kuya?
Explore na lang muna natin.
Huwag na, alam ko na yun.
Doon lang naman pala yun, dire-diretso lang. Di, ano na yun. Pasok na tayo ulit ng ano.
Na ako sir. Ano?
Um, hanap, oh, hanapin natin abandoned building.
Clark. Hmm.
Hindi kayo sinasabi ni Kuya punta ako sa ano pala.
Sige. Alamin na lang muna natin puta. Bibili akong bagong flashlight. Kulang.
Yun guys, tapos na kami kumain.
Hindi sapat yung headlamp eh. Yun nga lang. Yung basura.
Tapos na kami kumain dito sa abandon.
Ayun guys, ah, dahil natapos na kaming kumain ngayon guys. May next destination tayo. So pupuntahan na muna natin siya. Hindi na muna siguro i-explore kasi nga mga lobat na yung flashlight natin. So explorein natin yan.
Siya lang yung lowbat.
Explorein ko na lang siya pag may ilaw na lang.
Yung flashlight niya.
Kaka-charge ko lang nung ano, eh, kinain agad ng mga ano, masasamang entity yung enerhiya nung flashlight ko ginamit. Ngayon guys, uh, pagbalik na lang ulit dito, explorein natin. Uh, mag-explore ulit tayo. Dami pala dito sa loob ng Clark guys, hindi natin alam. Dapat pala matagal na chinek na natin to.
<laughs>
<clears throat> At least next time, kung may gustong pupunta talaga.
Ako lang po ang nakakaalam nito.
Ayan.
<laughs> I'm, I'm the only spotter.
Uh, next time guys, kung ano may gustong ulit pumunta dito, siyempre sikreto na yun. Hanapin nyo na lang kami kung gusto nyo pumunta.
<laughs>
Hindi na namin sasabihin kung saan siya. Uh, nasa Clark, magsawa kayo maghanap kung saan siya sa Clark. <laughs> No, kami hanapin nyo. Ang bayad lang po namin sa tour guide is one five po. <laughs> Tour guide. So, hindi na kayo lugi dyan. <laughs> Itutour namin po kayo sa, sa, sa Clark. To, ikaw yan?
Na ano? Na ano?
Hmm.
Hindi ako nag-oo. Hindi ako nag-oo.
May narinig, kung may narinig kayo guys, comment down below. May narinig ako. Hmm.
Hindi ako yun. Naglagay ko lang ako ng ano doon.
Lalaki.
Lalagay ko. Ito gago, kinabahan ako. Meron nga, nakatayo. Guys, may nakatayo doon eh.
Ayan yung mukha niya, oh.
Sa bintana, sa bintana.
Ayan, oh, yung mukha niya. To, to, to.
Gagi, may nagwi-whisper sa'yo. May katabi ka ata eh.
To. Lumilinaw. Wala. Andito yung liwanag niya to, ah.
Sa bintana, di ba?
Oo, yan lang yung liwanag niya to, nawala. Yung mukha.
Mm, mm. Ang creepy. Pa-creepy ng pa-creepy dito. Tingnan natin guys ha. Kunin ko na tong flashlight. Dito, dito ko po nakita yung lalaki. May nakatayong lalaki dito po.
Nasaan na yun?
Nawala siya.
Nandito, ito.
Nawala siya.
Kita ako nakitang puti dito, oh, parang orb lang. Ayun lang, dito lang, oh. Diyan, dito. Diyan.
Nawala, nawala na.
Ako nakita yung orb, tapos may narinig akong, hmm,
Unti-unti siyang ano eh. Yung parang, parang ano siya, yung parang naglalakad na pa ganun.
oo. Kaya nga,
Naglalakad siya. Unti-unti. Ang creepy niya.
kinalabutan ako, kala ko, kala ko si Boss Tabs, tinanong ko siya.
Hindi, hindi ako yung nagsasalita eh.
Sabi niya gano'n, no, nung ano, naglalagay ng dumi doon si Boss Tabs, sabi, hmm.
Okay guys, tapos na kami kumain. Ayan. And don't, don't forget to like, share, and subscribe.
So ayan guys, ha, tapos na kami kumain, so lilipat na tayo ng ibang destination ulit. So hanap tayo, hanapin na natin yung abandoned village guys. So comment down below ulit kayo guys, uh, tsaka pasupport ng mga channel namin, Black Ghost T V and Boss Tabs. Ayan. Kung bago ka lang sa channel ko, please click the notification bell and please subscribe. Thank you.
Gago, may lalaki.